Ultra wide.
Ultra wide.
Mga thirty seconds lang. Yan, recording siya.
Hello vlog!
Record.
Osmo Action four. Sige po, testing natin. Recording na. Okay.
Pa naman yan, sir. Bago niya yan.
So pag nakaganyan ako, ikaw yung kita.
Opo, sir.
Pag nakaganito ako, ako kita.
Ikaw?
Opo, stabilize yan, sir.
Ito yung sa P B A Moto Club, no? Nag-ano sila.
Yun, sir. Mga P B A Moto Club.
Di ba?
Puro B B A gamit nun, opo.
Ganito yung gam... Oh. Tapos yung mic, uh, mic. Maganda na yung mic. Saan yung mic nito, kuya?
Yung mic niya, sir.
Ilan yung lawak niyan?
Ah, ito yung mic niya.
Ayan po, mga mic.
Yan yung lawak ng mic niyan?
Tatlo yan, ma'am. Meron din siya sa ilalim, eh.
Ah, okay.
Dito. Harap tsaka ilalim po.
Galing, oo. Naka-record siya pag ganyan.
Thank you, kuya.
Salamat po.
<laughs>
Good luck, sir, sa inyo po.
Opo, thank you po ah.
Oh, yan.
Nakaharap sa akin to.
Ayan, nakikita mo, oh.
Pero pag ginanyan mo yan, ikaw na.
Ako.
Sobrang ano na pala to, high-tech. Ito lang yung nakikita talaga namin sa mga vlog na, mga vloggers na
Yes po. Mga ka-vlog. Pwede, ma'am.
Hindi, ganun lang, love. Touch, touch.
paano ko matatouch yan? Eh, isa lang kamay ko.
Ayun. Hi, guys. Ganda ng camera ko, bebe.
Hi vlog! Welcome to my guys!
What? Ala. <laughs>
Ang sakit ulo ko.
Ganda, oh. Andito po kami sa Dasmariñas. Ako, ganda.
Ito kami sa City of Cavite. <laughs> Dasma, Cavite. Thank you Lord sa blessings.
May purpose kaya bumili ka ng bagong ganyan kasi ikaw, nag-i-inspire ka ng tao. So, syempre, di ba?
Wala, tuloy-tuloy ang inspirasyon at motibasyon sa lahat.
Ah.
Ano to? Ako yung nakikita.
Oh, pag nakikita mo yung sarili mo, ikaw yun.
Ah, okay. Mga kaballers, sobrang thank you po sa lahat ng mga sumuporta po sa amin. Sa mga umorder po ng Kaboler shirt. Hindi ko po mabibili to or hindi po ako makakaipon or kakaroon ng savings kahit konti. Kahit na sa hirap ng buhay, sa dami ng pagsubok, meron pa rin po kami ng chance na makabili po ng ganitong camera para sa vlog na gagawin ko po sa Cambodia or sa basketball, to inspire more people and to motivate more people.
Marami. Ma-
Huwag na tayo kumain, tara na, uwi na tayo!
Guys, we're here. Sa Ramen ninety-nine. I don't know.
ninety-nine ramen.
Joke lang po yung kanina, hindi kami kakain. Siyempre nakagutom na. Ay, dito ba yung tumitingin?
Ayan, kita mo yung sarili mo.
Saan ako titingin?
Yan, camera.
Dito?
Ha.
Dito, dito.
Ha.
Okay.
Mura.
fifty po.
Okay.
Ano daw?
No take out. Ilan yung five?
Atin to?
Number thirteen, number mo.
Oh, number thirteen. Swerte. Ano pala ba? Testing natin, love.
A few moments later.
Okay.
So, syempre. Ayan. Mas bukod muna natin kasi mamaya pa natin gagamitin. So, kompleto na siya, guys. Oh, ano na. Ito yung sa battery. Ay, hindi.
Yan.
Sa lens to.
Ay.
Isa-isa.
Yun.
So, sticker siya. Siguro matagal na to. Oh my God. Isa-isa.
Saan ba dapat ah? Yan ba yung kabila? Hindi, diretso pa konti. Ay, hindi.
Dito. Ha? Dito?
Hindi, hindi. Gitna. Go.
Ganito na.
Ah, di ba ganyan yan?
Nakaharap na dun.
Paano ba?
Or gusto mo nakaharap dito?
Ano ba dapat?
Kasi itong camera, makikita tayo.
Oo, dapat makikita tayo.
Sige guys, later. Yan, white.
Hello? <laughs> Ah, ganyan.
Yan yung ano, yung ano sa pag nag nasa loob ng sasakyan.
So, paano pagka ano?
Sige guys, laters. Lakad layo ni ate.
Ganyan lang siya.
Pero pwede mo Naman siya, kunwari kung may sasabihin ka na, hindi ibalik mo sa harap.
Okay na. Kain! Teka lang, ay ano mo tayo, mag-waste tayo.
Waste, waste muna. Ano gusto mo?
Ito.
Ito?
Hmm.
Ayan na lang. Baller mo. Linaw, guys. White.
Gamit natin yan sa bowling, sa basketball.
Yan, standard. Standard na siya.
Hindi lumalabas yung battery lang.
Ayun, no battery.
Wala nakalagay na percentage.
Ano yung different?
Sige.
Ultra wide.
Ultra wide. Mga kaballers! Ito, nandito na kami sa Villar City. Dito kami pinadaan ng Waze. Grabe, first time ko dumaan dito. Sobrang haba pala ng Villar City na to. So, ito na yung Daang Hari. Ayan. So, yun yung Brittany Hotel. Ay, saan ba yun? Hindi ko mapindot yung ano. Ay, yun ang Brittany Hotel.
Tama, Brittany.
Okay, so
Naka-wide kasi.
mga kaballers, thank you for watching. Thank you po for supporting us. And sa lahat po ng mga nanonood hanggang dulo, from the bottom of our hearts, thank you po mga kaballers. Suportahan nyo lang po yung Cambodia namin sa June twenty-one to twenty-seven, malapit na. And tuloy-tuloy ang practice. Talagang uh, hindi po kami titigil. Makabigay lang po talaga ng karangal, karangalan sa bansa. At sana magka-medal po lahat kami, yung Philippine Para Bowling Team. And rest assured po na praktisado po kami and gagawin po namin yung best namin. Makapwesto kahit may Korea pa, Hong Kong, yung mga Malaysia, Thailand, Singapore. Yan, malalakas po yan. Ang tingin ako ng tingin doon kasi ano eh, <laughs> twenty-four seconds.
Time.
So yun, thank you sa blessings, Lord.
Ganda talaga ng camera. Thank you, Lord. Thank you, viewers. Continue nyo lang support si Kaboler.
Thank you, Kaballers. Be inspired and motivated.
And motivated! Hindi pa nakazoom. Hero!
Zoom na.
Hero! Hi! I see. Ganyan pala.
Yan na yun. <laughs> Todo.